Itinuturing ng Philippine National Police na generally peaceful ang barangay at S K elections. Pero may ilang mga insidente ng karahasan na naitala sa iba't ibang panig ng bansa. Humingi tayo ng update mula kay Police Major Alinaid Moner, P I O ng Lanao del Sur Police Provincial Office. Magandang gabi po, Major, Police Major Moner.
Yes, ma'am. Magandang gabi po sa ating lahat at sa ating mga televiewers po.
Okay, sir, may ilang insidente ng karahasan na naitala sa Lanao del Norte at Maguindanao. Ano po yung update natin dito?
Yes, ma'am. Uh, correction po, ma'am. Sa uh, Lanao del Sur po, ma'am.
Yes, sir. May update na po tayo sa mga nangyaring yan.
Ah, la yeah. Yes, uh, as of now, ma'am, uh, mayroon pong naitalang dalawang shooting incident at uh, tatlo po yung mauling at saka isa po yung alarm and scandal po as of the, uh, this date po, ma'am.
Sir, yung shooting incident, ano pong motibo nito at may kinalaman ba ito sa barangay elections?
Uh, yes, ma'am. Uh, kanina pong umaga, uh, around six twenty-five, uh, October thirty, twenty twenty-three, uh, mayroong nangyaring shooting incident sa cover court of Bayabao Central Elementary School, Voting Center in Barangay Bayabao, Butig, Lanao del Sur, when the victim identified as Madik Nangaybao, husband of uh, incumbent Barangay Chairwoman of Barangay Puktan, Butig, Lanao del Sur. The suspect po ay kapatid po ito ng victim, si Jamail Nangaybao, uh, isa ring tumatakbong kandidato ng Barangay Chairman sa Barangay Puktan, Butig, Lanao del Sur.
Sir, nakaapekto ba ang uh, pangyayaring yan sa botohan dyan sa lugar at nasa anong kategorya yung lugar na yan na nangyari ang krimen na yan? Red category ba o yellow category?
Ay, yes, uh, ang municipality of uh, Butig po ay nasa red category po yan. So, nangyari po yon, tuloy-tuloy na po yung butuan na po.
Okay, sir, kung kanina ay naging, uh, kumbaga ay uh, ang naging botohan ay medyo nagkaroon nga ng krimen o gulo dyan sa lugar, eh paano pa ngayong canvassing o bilangan ng mga boto?
Ah, yes po, ma'am, no? Uh, ngayon, ma'am, yung canvassing po yan, ma'am, yung iba po, ma'am, dinala ho sa mga munisipyo. Uh, katulad ngayon, nag-ground po ako ay nasa, katulad sa municipality of uh, Marantao, doon na ho dinala ho yung canvassing. Yung iba ho, uh, yun, dinala ho po yun, ma'am.
Sir, nahuli na ba yung suspect dyan sa krimen?
Ay, yes po, ma'am. Uh, doon sa Butig po, ma'am, yung shooting incident po, uh, at that time na yun, ma'am, nahuli na po yung suspect na po yun.
Mm-hmm. Sir, matanong ko,
At ah, yes, yes po, ma'am.
Sir, matanong ko lang, pinagsuot ng body camera ang mga pulis natin sa buong bansa. Meron din po ba tayong mga pulis dyan na nakasuot ng body camera at paanong nakatulong po sa monitoring?
Ah, ah, sa amin po, ma'am, wala pong nakasuot na body camera dito sa personnel ng Kwan, uh, Lanao del Sur po, ma'am.
Okay, maraming salamat po at mag-ingat kayo dyan, Police Major Alinade Moner.